Isang panibagong araw, isang panibagong adventure. Sama-sama tayong muli sa CRISACE Generation X at ngayon aakyat tayo sa Mount Banoy sa Batangas. Tara, explore natin ang ganda ng bundok at ang simpleng buhay camping. Hello guys! Papunta kami ngayon ng Mount Banoy. Bago kayo makaakyat ng Mount Banoy, daan muna kayo dito sa checkpoint para magpa-register. Sila ma'am. Ang pangalan po?
Laila po.
Lorenza.
Dodi Madam.
And then, dito din po magbabayad ng environmental fee. So, ayan po. Bago kayo makaakyat ng Mount Banoy, daan muna po kayo for safety and security na rin po. Maraming salamat! Hello guys! Nandito na kami sa Mount Banoy Viewpoint, Batangas. Around mga 1 o'clock kami dumating. At ang bumungad agad sa amin na view ay ito. So guys, ito na yung setup ng aming tent. Meron na kaming canopy. Yung tent namin. So, kuha na lang sa kalamesa. So guys, from our tent, ito na yung view namin. Ito ang aming munting camp na marami pang naka-add to cart na hindi pa na-check out.
Guys, tanghalian namin ito, niluluto ko. Sinigang na salmon. Ulo ng salmon. Kaso di pa kumukulo. Kalalagay ko lang ng isda, di pa nakulo. 12:30 na, hindi pa kami kumakain eh. Kasi dumating kami alas 11. Nag-set up pa ng tent. Kaya medyo gutom na. Mamaya kain tayo. Ay, mas kain tayo.
Time check, 2:14 ng hapon, pero ganda tumambay dito guys. Mahangin, no? Ayan, naririnig yung hangin. Tapos yung view nyo, ayan. Yun ang view. Hello guys, nandito tayo ngayon sa entrance ng Mount Banoy View. So guys, meron ditong gate at yung paikot ng campsite ay mayroong bakod. So for security and safety, thumbs up so guys. And then, meron silang bahay kubo. Guys, meron sila ritong bahay kubo. Ayan ang dishwashing area at cooking area. Pwede kayo magluto dyan. Ito naman yung CR. Dalawa yung CR dyan. Maraming tubig. Malinis ang CR. Yun ang importante. Kaya goods tayo dyan. Pasok na pasok. And then, ito na yung setup ng tent namin. So guys, tulad ng sabi ko, solo namin ang campsite sa mga oras na to. Mag-aalas 5 pa lang, malakas ang hangin, malamig na ang hangin, at mukhang nagpapags na siya. So guys, yung campsite na to guys, ano pala, solar lang. So, marami namang mga naka-install na mga solar light dito. Guys, tingnan nyo, yung bundok. Humahalik na yung ulap dun. Ayan guys, pa-sunset na rin.
Guys, witness nyo yung magsa-sunset na. Grabe. This is God creation. Wala kang masabi kundi wow na lang talaga. Guys, banda dyan. Yan ang Batangas Port. Hello guys!
Bonfire,
Time checks! Nasa 7:30 na ng gabi. So, ayan yung tent namin. So, meron kaming bonfire. 100 pesos yan guys. At ito yung view namin. So, city light ng Batangas. Diba? Kung gusto nyong ma-experience to, message nyo lang ang Facebook page ng Mount Banoy View. At kung gusto nyong mag-solo campers, message nyo kami guys. Bigbigyan namin kayo ng tip. Paano <laughs> maging solo campers. Masusolo nyo yung campsite. <laughs>
Umay.
Naluluma yung bahay. Good morning everyone. Time check, 5:30 ng umaga at ito ang view dito ngayon sa Mount Banoy View. Kay sarap gumising sa ganitong view at humigop ng mainit na kape. And for breakfast menu, gisadong sotanghon at tinapay.
Anong meron sa August? Ano? Ano camping?
After ng almusal, maaga kaming nag-pack up kasi magsa-side trip kami sa Monte Maria.
Ito, pababa na kami ng Mount Banoy. Shout out nga pala kay Sir Ryan Aragon. Siya po yung nagturo sa amin ng campsite na to.
Pero maganda yun.
Pero ang ganda, wala akong masabi, sir. Ang ganda ng campsite.